Sa tapat ng isang ilog sa Pulilan, Bulacan, nakatira si Gabriel Sumbilio, ten years old, kasama ang kanyang mga magulang at apat na kapatid. Nangangalakal ng basura ang tatay niyang si Mang Jerry. Street sweeper naman ang nanay niyang si Ronaldine. Matapos mananghalian, sa tabing ilog ang sadya ni Gabriel. Inabangan niya rito ang mga bagong hango na kangkong. Kasama niya ang kapitbahay niyang si Ronron at Felix. Isa-isa nilang bubuhatin ang mga tumpok ng kangkong mula sa tabing ilog paakyat ng highway.
Siguro sa atin, pakiramdam natin magaan to. Pero isipin mo na lang yung bubuhatin nila. Pwedeng apat, pwedeng tatlo, sabay-sabay. Di lang yun ha. Papanik pa nila dyan oh. Yung matarik na yan. Papanik sila, bababa na naman. So makailang beses ulit-ulitin nila yan. Ilan ang kaya mong buhatin?
Matatlo po.
Sabay-sabay ng ganun? Ay, mabig-, mabigat nga ito. Mabigat nga.
Meron na rin ako.
Mabigat nga. Magkano kinikita mo sa araw-araw sa pagkukuha ng kangkong, sa pagbubuhat ng kangkong?
Pag hindi sila po hindi ako, te, ganun din po bibigay.
Ilang tumpok ba ang nabubuhat mo na kangkong?
Tatlo.
Tatlong piso lang ang naiuwi mo kada araw? Mga magkano yung pinakamataas mong naiuwi?
thirty-one po.
Aba, marami-rami rin ah.
Ngayon naka thirty-three siya.
Oo, naka thirty-three, may thirty-three pesos ka na pala. Pero pagkatapos mo magbuhat ng mga thirty-three na mga bungkus ng ganyan, anong pakiramdam? Y- yung katawan, masakit ba yung katawan mo? Ano-ano nararamdaman mo pagkatapos?
Sumasakit po yung katawan.
Yung naiipon mo dito sa araw-araw, ano ginagawa mo?
Kanya bibigay po ako kay mama.
Kasabay ng lockdown, nahinto rin sa pag-aaral si Gabriel.
Pero nung hindi pa ako nagla-lockdown, nag-aaral po siya grade two.
Bukod sa hirap sa pagkain, wala na rin daw kasing pantustos para sa mga kailangan ni Gabriel sa modular distance learning. Para kay Mang Jerry, masakit makita na kailangan ding magbatak ng buto ang kanyang anak.
Yun na nga lang din po pinagdadasal ko sa Panginoon dahil kahit paano binigyan niya kami ng anak na gano'n. Kaya lang, masakit pa rin po isipin na parang mahirap tanggapin na sa batang edad, nakikita mo naghahanap buhay yung anak mo. Kaya lagi sinasabi ko rin sa anak ko, magtapos sila ng pag-aaral para hindi nila sikapin yung ganito.
Matapos maghakot ng limampung tumpok ng kangkong, umuwi si Gabriel at inabot ang kitang fifty pesos sa kanyang nanay.
Sino ang nagyayayang maglaro?
Sa tulong ng isang guro, nakabalik sa pag-aaral si Gabriel. Grade two na siya ngayon. Modular ang mode of learning na ginagamit sa paaralang pinapasukan ni Gabriel.
Tuturuan po ako ni Mama minsan-minsan po mag mag-aral, tsaka magbasa, tsaka po mag-aral. Yung module po bibigay po sa akin. Papasagutan, tapos bibigyan po ng lapis, tsaka ano, babasa.
Marunong po siya pag tinutukan mo. Kaya sabi ko sa kanya, pag binabasa ko, tandaan mo ka ako para hindi ka mapaulit-ulit tayo. Pag hindi ko sir paaralin, eh, ako lang din ang mahihirapan eh. Kailangan nila matuto magsulat. Kasi pag hindi ka po sir matutong magsulat, kawawa ka balang araw. Kasi pag pinapapirma ka, hindi ka marunong magpirma, hindi mo alam yung pangalan mo isusulat mo. Tatlo, di lima.
Pero kung si Gabriel ang tatanungin, gusto niyang bumalik sa face-to-face classes.
Mas gusto ko po sa may eskwela, ba, doon teacher po doon nagtuturo. Isa po si Mama. Pangarap ko po maging pulis, manghuli ng masama.